Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Dahil sa matinding init ng panahon, kadalasan worried tayo kung paano ang ating kutis ay maiingatan. Pero hindi lang pala ang skin ang dapat proteksyonan, kundi maging ang ating buhok. Subalit, hindi dapat maging hadlang ang dry season para mawala ang glow ng ating hair. Kaya't naririto ang natural hair care techniques na pwede mong gawin mula sa www.globalhealingcenter.com. Para sa dry hair, katapat niyan ay kalabasa hair mask. Opo, gulay. Kakailanganin mo ng isang mangkok kung saan ang hiniwa-hiwang nilagang kalabasa at gatas ay imamash. Dikdiking maigi ang kalabasa, saka ihalo sa gatas. Ipahid mo ito sa tuyong buhok at ibabad for about 10 minutes bago paliguan. Kung gusto mong mas lalong kumapit, mas tagalan up until 30 minutes. Ang mixture ng kalabasa at gatas nakakatulong para maalis ang dead skin sa anit at nakakapaglagay ito ng bitamina sa hair roots. Kung ang texture ng buhok mo naman ay opposite, oily, kailangan mo ng brown sugar mask. Paghaluin ang 4 na kutsarang brown sugar at 2 kutsarang conditioner. Again, yung 4 na kutsarang brown sugar ihahalo sa 2 kutsarang conditioner. Yan ang ipapahid mo sa iyong anit. Parang nagko-color ka ng buhok. And then after 5 to 30 minutes, between 5 to 30 minutes, pwede mo na yung banlawan. Isa kasi sa nagiging dahilan ng dandruff ay ang oily hair. Dahil malagkit ang anit, mas prone sa bacterial infection na dumidikit dito. Ano bang gagawin ng asukal? Yan ay exfoliant. Nakakatulong para mas-scrub at matanggal ang mga dumi sa anit dahil naman sa rough texture nito. So, imasahe mo yung mixture ng brown sugar at ng conditioner. And of course, rich in vitamin D ang brown sugar, kaya pwede itong makablock ng ultraviolet rays. Kung alternative natural conditioner naman ang gusto mo at medyo sensitive ang iyong hair sa mga chemical, Okra ang katapat. Okra! Yes, okra. Paano? Hiwain ang okra, pakuluan ito. Pagkatapos, lalabas yung medyo sticky, slimy na katas niyan at ilipat mo sa isang bowl at iwan overnight. Pagkatapos mo mag-shampoo, ang katas na ito ang magsisilbing alternatibong conditioner para lumambot ang iyong buhok. Ang okra, rich in vitamin A and other nutrients that are good for our hair. So nakakatulong ito para ma-revitalize o mabuhay ang buhok. Gawin ang treatment once a week. Sa murang halaga, siguradong tilang buhok ang alaga, maging ang iyong bulsa. Ako po si Jo Cabrera Alabastro, kaagapay mo sa paghahanap ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.